Ang tunay na lakas ng Oni Club ni Okarun sa wakas ay ipinakita sa Dandadan Chapter 217. Paglabas pa lang ng chapter, diretsong action agad ang nangyari. Nagsimula ang chapter sa sandaling na-activate ni Okarun ng Oni Club, pero halatang hindi pa ito ang full form nito. Parehong nagulat sina Momo at Okarun sa nangyari, lalo na nang bigla itong lumiit pabalik sa dating anyo. Doon inamin ni Okarun na bago pa lang siya sa paggamit ng spiritual power, at ang hawak niyang stick galing kay Miss Seiko ay kailangan pa niyang i-charge gamit ang spiritual energy. Habang abala sila, papalapit na si Mr. Dris at lalo pang hindi makapag-focus si Okarun dahil sa pagmamadali ni Momo. Sa gitna ng gulo, umatake ang mga Serpoans gamit ang six sensory organ sa likod nila. Hirap si Okarun mag-maintain ng balance sa white line at muntik na silang mahulog ni Momo sa bangin. Sinamantala ng Serpoans ang sitwasyon at umatake silang muli, tinarget agad sila ni Mr. Dris. Buti na lang, na-defend nilang atake gamit ang Oni Club. Sa kasagsagan ng kaguluhan, muling umatake ang tatlong Serpoans at ginamit ang Awesome Zone. Pero nakaligtas sina Momo at Okarun dahil sa pagdating ng Core Soldier, yung alien na dati nilang nakalaban. Nagulat pa sila nang malaman na nasa side pala nila pansamantala ang Core Soldier, kahit na ayaw nitong amining tumutulong ito. Nagkaroon ng short flashback kung saan ipinakita ang usapan nila ng Count Saint Germain sa bake shop. Ibinigay sa kanya ang isang whistle. Kapag umilaw ang shop lamp kapag ito'y hinimpan, kailangan niyang tulungan ng taong humihingi ng tulong. Kapalit nito, bibigyan siya ng mas malakas na suit. Dahil dito, napilitan ng Core Soldier na tumulong, pero todo deny pa rin siya. Balik sa laban, muling umatake ang Serpoans at malinaw na target nila sina Momo at Okarun. Biglang sumugod ng Core Soldier at tinira sila ng sunod-sunod na atake, knee strikes at isang napakalakas na kick na lumikha pa ng shockwave. Tuwang-tuwa si Momo habang si Okarun ay nagtataka kung bakit sila tinutulungan. Siyempre, tsundere pa rin ng Curse Soldier at todo tanggi na kakampi siya. Habang busy sila kaka-cheer, biglang sumugod si Mr. Dris na agad namang nilabanan ni Okarun. Tumalon si Momo papunta sa susunod na white platform at sinabihang sumunod si Okarun, pero naninindigan si Okarun na haharangin niya ang mami para makatakas si Momo at makarating kay Gigi. Dahil sa kanyang ki training, nagawa ni Okarun i-block ang sword at masugatan ng braso ni Dris. Pero binalik lang ng mami ang braso gamit ang cloth at agad siyang sinugod ng panibagong thrust. Sa bilis ng pangyayari, mukhang hindi pa tapos ang gulo. Habang abala si Okarun sa pakikipaglaban kay Mr. Dris, mas lalong lumalalim ang misteryo sa totoong kapangyarihan ng Oni Club. At kung ganito na ang lakas niya, kahit half form pa lang, ano kaya ang mangyayari pag na-unlock na niya ang full spiritual charge? Samantala, hindi pa natin alam kung hanggang saan tutulong ang tsundering Curse Soldier. Kaibigan ba talaga pansamantala o magiging dagdag problema ulit? At ano naman ang mangyayari sa Okarun? Ma-unlock ba ni Momo ulit ang kanyang psychic powers? Mukhang next chapter, mas malalaking power-ups, mas wild na laban, at posibleng major twist ang naihintay.
At dito natatapos ang ating kwentuhan. Kung nagustuhan nyo tong video, palike naman at mag-subscribe sa aking YouTube channel. I-comment nyo rin kung anong opinion nyo. Salamat sa panonood at kita-kits ulit sa next video. Peace out!